iFM News.
Isinagawa ang selebrasyon ng lahat ng mga guro dito sa Cauayan City ngayong araw, Oktubre 12, 2023 sa FLD Coliseum. Ito ay inihanda ng local executives sa pamumuno ni City Mayor Cesar JC Dy na dinaluhan ng mga guro sa pampubliko at pribadong paaralan dito sa lungsod. Sa naging panayam ni Sangguniang Panlungsod Gary G. Galutera, ang Committee on Education sa lungsod, laking pasasalamat niya sa lahat ng mga guro sa ginagawang commitment at dedikasyon sa eskwelahan at maging sa mga mag-aaral. Aniya, saksi sila sa mga serbisyo na kanilang ibinabahagi sa bawat kabataang Proud Cauayeño. Kabilang sa mga aktibidad sa naturang selebrasyon ay ang awarding ceremony at mga raffle draws na ipinamigay sa mga guro. Samantala, nagpaabot naman ng pasasalamat si Dr. Cherry S. Ramos, ang Schools Division Superintendent ng SDO Cauayan, sa lahat ng mga guro sa ipinamalas na pasensya, commitment at katatagan para sa kanilang mga estudyante. At yan muna ang ating ulat sa mga oras na ito. Ako si Idol Rayward Mata para sa 98.5 iFM. Idol mo sa balita, tugtugan at public service, number one pa rin sa KBP Kantar Survey, Idol.
iFM News.